Magluluto kami ng sweet ham guys. Yan, may nilaga na kaming paa ng baboy. So, piprituhin natin yan guys.
Kasi magising ako na ko.
Wow. Hanguin na natin ito guys, yung ating pinareto na matindi ang labanan. <laughs> Ayan. Lagay natin pang isa naman. So yun guys, ready na ang ating pinarito kaninang pork. Ayan, ilagay na ng chef cook natin yung sibuyas. Ang chef cook for days natin ay si Lablab. <laughs> Ano yung menu mo ngayon?
Ham. Sweat.
Sweat ham. <laughs> Sweat ham yung niluto niya guys. Yan yung pinirito namin kanina guys. Oh. Para sa ating sweet ham. Yan, ilagay na si Lablab ng tomato paste. Siyempre, 7 Up. Tapos, pineapple. Okay. Lagay ng salt. Pepper. Dahon ng paminta guys. Ilagay natin itong ating pork feet. Ano ba yan? Pata ng baboy. Pata. Pata ba tawag doon? Yan, yung pinirito natin kanina guys na paa ng baboy. Ilagay natin. Siyempre itong chef cook. Love love.
Yan, oh. Sarap guys, oh. Nilagyan nila ng pampaanghang. Chili.
Ayan guys, ready na ang aming menu for today. Luto na siya guys.